Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naiuwi na ng Pilipinas ang mga labi ng Overseas Filipino Worker o OFW na si Loreta Alacre, isa sa mga apat na namatay na Pilipino dahil sa digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Kaninang 5:56 ng umaga ay dumating na ang mga labi ni Alacre sa kanyang bayang kinalakhan sa Cadiz City. Si Alacre ay isang caregiver sa Haifa at Tel Aviv ng 14 na taon. Naroon din ang mga kinatawan mula sa OWWA, Provincial Government ng Negros Occidental at LGU ng Cadiz City upang makiramay sa pamilya ni Alacre. Samantala, matapos manawagan ng kanyang ina at gaya ng ipinangako ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, nakarating na rin ng bansa kahapon ang mga labi ng OFW na si Mary Grace Viray Santos, biktima ng murder sa Jordan. Unang iniulat na nawawala noong October 11 ngunit natagpuan kinabukasan na wala ng buhay. Si Mary Grace ay isang household service worker sa Amman, Jordan. Taga Macabebe, Pampanga si Santos na nagsimulang magtrabaho sa Amman noong 2015 upang maitaguyod ang dalawa nitong anak. Naghihintay ng parusang kamatayan o death by hanging ang 16 na taong gulang na salarin kapag dumating na sa hustong gulang. Ayon pa sa OWWA at DMW, makakaasa ang mga pamilya ng mga naiwan na OFWs na ibibigay sa kanila ang kailangang tulong at suporta. Nakarating na sa bansa kahapon ang 90 distressed overseas Filipino workers mula sa Saudi Arabia ayon sa Department of Migrant Workers o DMW. Kabilang dito ang tatlong bata na lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Dagdag pa ni DMW spokesperson Toby Nebrida, hindi nakasama ang ilan pang OFWs dahil sa delay sa administrative processing ng kanilang mga papeles. Ngunit nakatakda ring umuwi ang mga ito sa mga susunod na araw. Binigyan ng bawat repatriates ng $200 o higit 10,000 pesos bilang initial monetary support ng DMW office sa Riyadh bukod pa sa pagsagot sa kanilang flight pabalik ng bansa. Ang nasabing pondo ay nagmula sa Action Fund o Agarang Kalinga at Saklolo para sa OFWs na nangangailangan ng agarang aksyon para sa Pinoy workers na nakaranas ng problema sa kanilang trabaho gaya ng pang-aabuso. Makakaranas ng maulap na kalangitan na magdadala ng mga pag-ulan ang malaking bahagi ng Luzon sa susunod na 24 na oras, sanhi ng Northeast Monsoon o Amihan ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sa 4 a.m. Weather Bulletin ng PAGASA, ang Hilagang Luzon, partikular na sa Kalinga, Apayao at Cagayan Valley ang kabilang sa mga lugar na makararanas ng pag-ulan dulot ng shear line at amihan, habang sa Ilocos Region at Cordillera Administrative Region o CAR naman ay makararanas ng mahinang pag-ulan lamang.
Samantala, maulap na kalangitan at panakanakang pag-ulan at pagkidlat naman ang mararanasan sa Metro Manila, Camarines Norte, Central Luzon at mga probinsya sa rehiyon ng Calabarzon bunsod ng shear line at namumuong weather system malapit sa bansa. Inaasahan naman ang posibleng pagbaha at landslide sa mga apektadong lugar ng pag-ulan na malaki ang tsansa sa mga ganitong klase ng panganib. Muling nadagdagan ang bilang ng mga barangay na isinailalim sa red category para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ayon sa tala ng Commission on Elections o COMELEC. Batay sa huling datos ng COMELEC noong October 20, umakyat sa 361 ang bilang ng barangays na nasa listahan ng Areas of Grave Concern o red category mula sa bilang na 242 noong buwan ng Setyembre. Mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang natukoy na 119 na karagdagang barangays. Nito lamang Biyernes, nagpadala ng 500 sundalo mula sa 7th Infantry Division ng Philippine Army para sa karagdagang puwersa ng militar sa darating na BSK elections ngayong October 30. Ide-deploy ang mga sundalo sa iba't ibang lugar sa rehiyon, lalo na sa mga tinukoy na nasa red category na malaki ang banta sa seguridad. Kaugnay nito, nasa 1,710 na barangay naman ang idineklarang nasa green category mula sa National Capital Region o NCR. Bungsod nito, tumungtong na sa 39,170 mula sa 42,001 na mga barangay sa bansa ang kabilang sa kategoriyang ito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.